Oh, ba't nakahilera kayo? Hilera, oh. <laughs> Pa sa kabila.
Baba ng baba, baba.
Ayun, oh. Nagluluto mama nyo dyan. Malis kayo dyan. Dito. Ayun, nakahilera, oh. Nagbabantay yan. Gustong kumain na rin. Kakakain lang eh. Oy.
Ano ulam mo?
Bella. Ilalabas. Dito ka lang. Dito. Pasok. Uy. Ay, ulap.
Tubig pala. Binuksan ko.
Binuksan mo? Kulit niyo ah. Doon kayo doon. Padaan si Papa. M! M! Laki ng mata mo. Ayun. Oy, Adi, huwag mo ano yun yan. Papagalitan ka ni Mati dyan. Sige. Oo, oh, kung ano yun yan. Tulog na eh. Pang-pang. Ito yung mga may ingay. Yan, tulog na. Oh, may regla ka. Oh, diyan ka lang. May regla yan eh, oh. May hit. Ginagawa ni ano, Nabi, oh. Nakatingin, nakatingin sa'yo.
Ah, baba dyan.
Sige, oh, pasok ka. Nagluluto si Mama, oh. Nob!
Baba ka, baba.
Nob! Yung magkuya, si Ali at saka si Joey. Joey nakapikit. Nugnog. Oh, sinugnog. Bella. Tulog si Putol. Yan, nakabantayan. Kakain lang yan. Nakabantay na naman. Adi. Shout out, Adi. Shout out, shout out. <laughs> Bantay lahat eh, oh. <laughs>